Hi guys! So si Maridel, may tanong siya kung papaano daw i-check kung baka binago na ni Facebook ang kanyang location. Hindi yata ganoon, Del. <laughs> So, tignan mo muna, paano nga ba i-check ang location ng iyong Facebook account para makasigurado ka na tama ang iyong location. Katulad ko, nasa United States ako. So, ang primary location ko ay nandyan. So, paano nga ba i-check ang ating location sa ating Facebook account? Ganito lang. So, sa taas ng inyong pangalan, doon, makikita nyo yung settings. Pwede din dyan sa settings na yan. So, scroll up ka lang, tapos hanapin mo yung access your information. And then, continue. And then, yan ang makikita mo. From here, i-click mo yung log information. And then, makikita mo yung primary location mo. Tinakpan ko yung sa akin, pero makikita mo yung sa'yo dyan. So, primary location. Ganyan lang.